Red cap na polo. Hindi siya single stitch. Just fucking hop. Solo natin ngayon yung ukay.
Ardash on the track. Ardash on the track.
Magandang araw sa lahat. Papaship lang tayo mga tol, samahan nyo ako. Dito tayo sa may central. Ito mga tol, oh, red cap na polo. Nakita ko lang dito sa looban ng central. Red cap. Pinstripe kaso may ano yun. May patch. X L regular mga tol. Magkano po dito?
seventy-five na lang.
seventy-five. seventy-five. Wait lang, tignan natin kung may pera pa ako. Laki. Wala sa mga tol, iniwan ko. Patsi na tayo. <clears throat> Pasok muna tayo sa trabaho. Yung breakfast muna tayo at choco tsaka pandesal. Yes! Yo, magandang araw mga tol. So, uh, kung makikita nyo, sarado na ako dito sa trabaho. So, naisipan ko lang i-flex yung mga items na dala ko ngayon. Ito, meron akong dalang isang katutak na items dito. Syempre, ukay-ukay ito mga tol. Uh, naload ko to no mga last episode, pero hindi ko na siya nabigyan ng oras para ipakita sa inyo. Uh, siguro nakita nyo to sa mga TikTok videos ko. Iba siguro dito nakita nyo, iba hindi. Uh, mahilig kasi ako mga tol yung ano, halimbawa nag-ukay-ukay ako. Tapos isang, halimbawa nadaan lang ako sa isang ukay-ukay, may nahook akong isa o dalawang item, hindi ko na na-videoan. Pag uwi ko sa bahay, ibubuhol ko lang yung plastic, tapos itatamba ko na lang ng ganun basta-basta kung saan-saan. Tapos uh, hanggang sa naipon na nang naipon yung mga ganong items ko. So, eto, iilan pa lang to mga tol dun sa mga items na yon. Marami pa ako sa bahay na natambak, kaya isa-isahin ko na sa inyo. Pero ngayon, eto na muna mga tol ang i-flex ko sa inyo. Siguro iba dito nga nakita nyo, pero yung iba o yung karamihan dito eh ngayon nyo pa lang makikita. So, i-flex ko na sa inyo mga boss, isa-isahin na natin, no. To, ano to mga tol, ha? Maraming plastic to talaga. Ayan, makikita nyo. Isa, dalawa, tatlo. Yung iba nga dito sa mga online seller ko lang din sa mga tropa ko nakuha eh. Apat, lima, Ayan. Anim, anim na plastic to mga tol na i-flex ko sa inyo. So, simulan na natin, no, para makauwi na ako niyan mga tol kasi madami pang gagawin. Yung mga tol, so pagpasensyahan nyo na yung setup natin na kasi nasa shop pa tayo. Tsaka pagpasensyahan nyo na din yung audio, hindi ko kasi nadala yung microphone natin, tsaka yung quality kasi yung lighting na itong uh, shop natin eh medyo malabo-labo na. Pero ayun, uh, iraraos na natin to mga tol. Ipapakita ko lang naman sa inyo isang mabilis yung mga items na to. So ayan, start na tayo. Ito first item mga tol, alam ko sa Star Ukay-ukay ko to na hook. Sirain na natin para wala, mabilis lang. Ayan, Champion mga tol na sweater. Ayan, no, Champion. Size medium to. Ayan, no, color gray. Tapos may mga print siya dito sa sleeves. Brand new condition pa to mga tol, oh. Alam ko sa pagkakatanda ko mga tol, mga nasa one fifty ang, ang hook ko dito. Ayan. Pwede pa siya pang arrivals natin, no? Pang post. So ayun, meron na tayo, nakaisa na tayo. Bibihira lang yung mga gantong may print sa sleeves. Ayan na, may patch yan mga tol, legit yan ah. So isa na to. Next, eto, alam ko sa ano to, sa tropa lang din to, taga-sample. May medyas pa, medyas lang to mga tol. Ah, Dickies na polo to, oh. Ito yung minitap ko pa sa may sample nun. Ano, Dickies na polo. Ano to? Size double X L to mga tol, navy blue. Ang issue lang nito ata, eto may parang tinta. Tinta ng ballpen. Pero goods na to. Ayan, oh. Tsaka ito pala mga tol, may ano siya. Washable naman ata to. Ayan, oh. Bakbakin natin. Navy blue, double X L. Legit yan na Dickies ah. Alam ko ang kuha ko dito kung hindi two hundred eh two fifty. Mga nasa ganun lang. Rush ko lang to nabili. So may Dickies din tayo. Next, eto. Meron din tayong isa pang item dito. Dickies din ata to eh. Oo, Dickies din po. Dickies din na polo mga tol. Ang laki din. Ito naman triple X L. Oh, dami kong polo na Dickies na. Triple X L. Ayan oh. Solid din. Ang lalaki pala nito. Hindi ko lang matandaan kung kanino ko na-hook to. Baka kay Rayson. Ang laki. Ayan oh. Pero solid din. Siguro pang out na lang natin to. Next, eto. Ano to? Nahook ko to sa ukay-ukay sa may tungko. Ayan oh, may presyo pa oh, four eighty. Dickies to na ano, na body bag. Ayan oh.
Nung una, duda ako dito eh. Kasi para siyang off eh. Pero may tag naman siya na Dickies. Eto ata yung mga promo bag, yung may na, mga pinampi-freebies ng Dickies. Legit naman yung patch nito mga tol, kaya safe yan. Ayan. Solid din, solid din mga tol. Pang anuan, pang uh, araw-araw na gamit. Suotin na natin. Tapos next, eto, shoutout kay Kuya Marlon Bongkaron na yan, sa kanya ko na hook to. G-Unit to na t-shirt mga tol. Eto solid to mga tol. Ayan oh. Solid. Ang alam ko ang hook ko dito nasa four hundred, five hundred eh. Ayan yung tag nyo. Sobrang solid na ito. Pang collection talaga. Ayan oh. Solid G-Unit. Camo. Ganda, ang ganda. Tapos last item, eto, hoodie. Alam ko sa tropa ko lang to na hook. Hindi ko matandaan kung kay Rayson o kay... Hindi ko matandaan eh. Lahat kasi sila nakuha ko na eh. Hoodie to na Dickies mga tol. Ayan oh. Medyo maliit pero pasok pa rin. Hoodie. Ang design niya na ito nasa bucket to. Kulay dilaw na Dickies. So medyo maliit lang to eh. Size... Ah, katag pala to mga tol. Katag siya. Pero ano lang to. Medium to large to, pasok. Ayan, wala lang din siyang ano. Wala lang ding tali. Pero goods naman siya. Legit yan mga tol, ano, may patch. Saan yung bucket. Sobrang solid lang din mga tol. So yun, anim na item, tama ba? One, two, dalawang polo na Dickies, apat. Etong Champion, tapos etong bag. So yun, anim na item mga tol. Ang mga nalot natin. Marami pa ako dun sa bahay na mga hindi ko na i-flex. So gagawa ako ng mga gantong episode na lang kung saan i-haul ko lang siya, i-flex ko lang sa inyo para makita nyo bago ko i-out o gamitin o labhan. Ayan. So ayan mga tol, anim na item galing sa mga ukay-ukay tsaka sa mga tropa nating seller. So yun na mga tol, magsasara na ako ng shop ha. Uh, kita-kits na lang sa next episode. Asahan nyo yung mga trip to the trip episode natin. I-upload ko na yung mga yan. So huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat sa lahat. Hanggang dito na lang. Peace out. Mga tol, pauwi na. Tignan pa natin kung may ukay ditong bukas.
Tingin pa tayo kung meron pang bukas na ukayan. So mga tol, saglit tayo dito. Tingnan natin baka meron pa. Yan, solo natin ngayon yung ukay. Ito yung mga nahanap natin mga tol. Oh. Just do it later. Si baby ko ako natutulog. Yan, tas hindi ko alam kung ano to pero mukha siyang vintage mga tol. Pa-comment na lang. David Bowie. Tsaka ito, parehas yan no. Bowie. Mukha siyang vintage mga tol eh, pero hindi siya single stitch. Ano lang siya, ayan oh, twenty twenty. So pa-comment na lang sa baba mga tropa kung ano yan. Ayan oh. Solid eh, pagtabi natin. Ayan oh. Yung mga nakita natin ngayon, ninety-five each. Tsaka ito, Battlefield three. Nalaro ko to kasama yung kapatid ko dati. Ayan oh. Ito, cut t-shirt, parang Pink Floyd vibe siya. Pero hindi tayo kasi mahilig sa pusa, eh, dog lover tayo ah. Next, ito, Dolphin SeaWorld t-shirt, oversize. Ayan o, SeaWorld double X L. Next, ito, para siyang Sons of Anarchy inspired t-shirt. Ayan o, S O A. Pero ang nakalagay, Sons of Arrowhead. Ayan o, Kansas City. K C M O. Ito, para siyang Notre Dame mga tol. Ayan o. Just fuck him up. Parang ano, <laughs> yung accent ni, ano tawag dito, Irish ba to? Ni Conor McGregor. Ayan o, just fuck him up. <laughs> By Hanes. Kasi ito mga hinihintay kong mga lumabas tol, Shuttle Seahawks. Oh. Alam ko dalawa yung nakaraan nakita akong Seahawks dito eh. Pero ito na lang ang natira. Ayan o, Team Apparel. Mamaya tignan natin kung meron pa. Pero baka ito ang kunin natin. Ayan. Tapos itong Raptors t-shirt to, N B A official. Ayan. So dito pa lang yan sa rack na yan tol, nakita natin. Yan palang straight na yan. Ito kasi kagabi galing na ako dito eh. So lipat tayo dito sa next. Ito na lang mga tol, Majestic Medium. Itong Jurassic, wala na. Batsi na tayo, magsasara na. So ayun lang mga tol. Pauwi na tayo. Isa lang nakita ako sa ano eh. Sa Ukayan eh. Pasara na rin kasi sila eh, kaya nagmadali na ako.
Yung mga tol, ito lang nakita natin medyo mabisa-bisa kanina. Tsaka pasara na rin kaya, kaya ano, hindi na ako nagtagal, no. Ayan siya. Size medium to mga tol. Saktuhan lang panterno sa cup natin. Yan.